Oh, kana. Sige.
Barangay, barangay, taga barangay we.
Sige, kaya akong i
I-promote, i-promote. Shout out.
Shout out sa akong mga kaubang konsyal ug ako si Kapitan Bert Inad. Musuroy ni si Byahelot sa Barangay Grido, magpahilot ta.
Barangay Grido.
Libre, way bayad, mga ilang gamayng donasyon.
Wala, wala, wala. Ayaw.
Ah, wala ni ay.
Ah, edit, edit. Kahit lang plus.
Palit lang og Byahelot.
Subscribe, ala lang subscribe.
Subscribe and follow Byahelot Vlogs.
Byahelot Vlogs. Anda.
Pila ka barangay mo sakop dito?
Ay, isa ragod po, ay pula po kay oh.
Ah, usa ka barangay ana. Di um, sityo, sityo ba na?
Ah, Bayti City ka sityo.
Oh, mura siya. Kaya sugod na mong eleksyon, nagsugod na ka, ay nagsugod na kag pangampanya.
Kampanya. Ah, sila ng kampanya wa.
Oh. Ah, wala ka. Ah, kita ka kwarta nimo.
Eh, kwarta Japon.
Di kay pwede mo kunin mo ikuan nga manglibre hilot ko dito dapita.
Ayaw sa.
<laughs> Kaya sakitan ka ni.
Dili man.
Good. Kana.
Sakit.
Das, kumandir yo. Uric nimo taas.
Oo.
Ah, mo bitaw na day daw.
Oh.
Pila edad nimo ron, sir?
singkwenta y sais.
singkwenta y sais, ah, kaedad na ta.
Oh.
Ang kuan nimo ni sir, bawas-bawas jud ka sa mga taas og uric para dili ka dili ba mo kuan ba? Kay nagsugod ni eh, singkwenta y sais, mga singkwenta tigli edad nimo nagsugod.
Puro ah, twenty City.
Oh, wala kana.
twenty-one.
Wala kani.
Wala.
Wala. Puso, U T I, okay. Kani gilukan ka? Ah, wala na uga kayo. <laughs> I- I-maintain nimo na siya para mawala tong mga kuan nimo. Kay ning ning cleaner karon ba mo nang naa diri nasulod. Kini gamay.
Kana sakit.
Imong mata po. Pare.
Kato ka.
Di ba?
Mo ni nakalami kay nimo kay active kay ka kay og dili ka ma-active, ma-prostate man ka. Kaya napaka-uric, arthritis, ah, kadaghan na. Doko doko doko.
Oh.
Oh, kabantay ka na. Pila ka buok mulusay.
Daghan.
Kada ni oy.
Oh, laguto, laguto.
Oh, ako na na i-open gamay, gamay lang. Mm. Gamay sa pikas. Mm. Oh, paminawag na pa ba'y nabilin? Oh, wala na. Hangin ra to.
Hmm.
Ana ra. Na. Kumali magligo, tagaw magligo, haplas. Ayaw mo anang duot-duot, ma'am, kay sa thirty minutes, one hour, bayad pa kag five hundred, bunog na unod. Sa maligo man ka, ang lagom. Pero kung ang haplas imo ra ibutang, lami ra kay pamati. Kani ba? Sakitan kani.
Dili man kayo. Kining isa lang sakit.
Oh, pero na, na sakit.
Ah, oh, sakit.
Oh, good, good.
Mm.
Ang delikado man na nagod kung di ka sakitan.
Mm.
Dito no?
Na bungot mo mo mga dire, ayaw na og kanang ipapislit. Imo ra ning bason siya. Habang natulog ka kay kung hilig ka aircon, frozen ang tawag ana, manakit imong dire.
Oh, oh, frozen.
Tungod sa bugnaw ba?
Oh.
Sa una-una ra ko ng manok humok kay pagsulod pagkaugma gahi na kayo murag bato. Ang tita dapat ay sarili nga kanang kainit sa lawas, mao kabantay lang ka nga hawoy kay imong kamot dire.
Oh, frozen.
Mo na ihaplasan nimo na. Ah.
Ayaw, biraha. Kailangan pasulod.
Ah, sulod. Tama.
Sulod.
Oo, pasulod.
Ah, dili dili pagawas.
Kung manaon nimo, wala man tayo ma-exit diri sa hugaw.
Yan. Ah.
Kailangan anak.
Ah. Ana gyud siya. Tinod na.
Ay, nagpalit kay ako na ibaligya five hundred, five hundred.
Ah. Ay, kana na to na.
Plus sticker, plus upload pa jud. Kita yung mong naong.
Dako lagi na one fifty lagi gamay ra man lagi na.
Da- Dako man na.
Ano to, sixty milliliters man to.
Quinientos man eh.
Ano po ni siya?
Ano pangalan niya?
Ah.
Nahurot na.
three fifty jud. one fifty mil.
Kana, sixty milliliters na na.
Ah, sixty na tong two hundred.
Pero di ka lugi, sir, kay lami ang pamati.
Alang-alang ko siya, oh. Liniment yun siya. Liniment yun.
Basta masakit dire ay patamak.
Ah, di ko.
Sir, tawag ka sa apo ba?
Ah, di ko patamak.
Ayo, yun.
Bro, sa masad, sa bakar man.
O kani nga, masin dito sa massage, kung madisgrasya,
Ah, di ko.
Okay, replay.
wala na.
Oh, bali imong kuan na spinal cord.
Wala line mo gasto na ikaw. Na, ako kanila, ah, kaluoy po. Ay kamot nga di na kuan. O nang ay na lang patamak para way disgrasya kay kidney mo ni. Pag maigo imong kidney,
Dako chance madaot ka.
uy, lagi mo. Ayuga ro, yoga.
Yuga, yuga.
Lahi ang pamati, dunggan, og di kalibang five days, ten days, twenty days, kini po siya.
Ah.
Nana ka sa C R, iduot ni.
Ah.
Wala para libang ka na.
Ha?
Leo.
Wala na eh.
Gwapo sad nga plus.
Pwede na may ayo lang haplas.
Ah, gwapo sad nga plus. Naka daghan man jud ko kuan, gwapo sad nga plus.
Humot po, humot.
Liniment gyud siya. Dire oh, dire.